Nag-post ng ika nga inflation figures ang PSA for the month of October. Bumaba ito, nasa 4.9% for the month of October compared sa 6.1 yung sa headline, ano, inflation. Pero bago ako dumako sa nitty-gritty ng mga tanong ko, Sir Michael, paliwanag lang natin, ano ba ang diferensya ng headline inflation sa tinatawag na core inflation? Ano ba pagkakaiba nila?
Kasi yung tama po yan, Sir Ray, no? Yung difference po noon, kasi yung headline inflation, ayun po yung average na pagtaas ng presyo ng bilihin po ng isang ordinaryo pong mamamayan dito sa ating bansa, no? So, ibig sabihin noon, yung 4.9, pag in-average po yung pagtaas po ng mga presyo, umakyat pa rin naman po, no? 4.9, pero bumagal kaysa doon sa yung nakaraang buwan po eh 6.1. Yun po yung nararamdaman ng Pilipinos on the average. Halos yun po yung tinaas compared to last year, no? October po yan eh. So October 2023 compared to sa October 2022, meron pa rin pong pagtaas kaya nandoon pa rin po. Pero at least bumagal na siya, no? Tapos ang ibig po sabihin ng core inflation, eh, i-exclude po doon sa headline inflation yung epekto po ng yung food prices tsaka energy prices tulad po ng langis. So minus food and energy. So umakyat pa rin naman, well, at least medyo bumabagal na rin po, nasa mga 5.3% yung core inflation compared sa headline inflation na 4.9, hindi naman po sila nalayo. Pero nung nakaraang buwan, tsaka nung nakaraang taon, 5.9% po yun. So medyo bumabagal na rin po. Kumbaga, bukod doon sa pagkain, bukod po sa mga langis, mga enerhiya, eh, apparently, mas mabilis po ng konti yung pagtaas po ng presyo ng mga ibang mga bilihin po, no? Bukod po doon sa pagkain at langis. Ayun po yung ibig sabihin po ng Sir Ray, para sa ikaliliwanag din po ng ating mga kababayan.
Okay.
So kung padaring-daring po natin core inflation, ayun na po yung ano, no, ibig sabihin. No?
Yun.